Tinatawagan ngayon ni Lee Haemi ang ating bida, sinasabi na nandito ka na ba? Kahit si Opa hinihintay ka dito. Sinabi na lang ng ating bida na huwag ka nang tumawag, malapit na ako. Sinabihan pa siya ni Lee Haemi na lilipat na kami sa ikatlong lugar, bilisan mo. Sinabihan na lang siya ng ating bida na sige. Iniisip ngayon ng ating bida na pagkatapos nila mag-usap ni Lee Haemi sa cellphone na marami naman siyang kaibigan, pero bakit ako pa ang hinahanap niya? Nakapunta na ang ating bida sa year-end party nila, may nakasalubong pa siya nagsusuka habang papasok na siya at ilang minuto lang biglang tinawag ang ating bida ni Lee Haemi. Sinabi ni Lee Haemi sa ating bida na ano ba ang nangyari at natagalan ka? Ang kapal ng mukha mo. Pinaghintay mo pa si nana mo. Sinabihan siya ng ating bida na mas matanda ka lang sa akin ng ilang buwan. Tigilan mo na ang pagtawag sa sarili mo na nana, marami ka na bang nainom? Sinagot siya ni Lee Haemi na hindi pa. Kanina pa ako naghihintay sa junior ko. Sinabi lang ng ating bida kay Lee Haemi na hindi ka masyadong uminom. Imposible. Sinuntok siya ni Lee Haemi sa likod at sinagot na hindi ako nagbibiro. 4 na bote ng soju, wala lang yun. Anyway, ngayong nandito ka na, pasok na tayo sa loob. Nang makapasok na sila sa bar, sobrang dami nilang kaklase ang nag-iinuman. Tinanong pa ng isang kaklase nila kay Lee Haemi na aba, ang rep natin, dumating ka ba kasama ang boyfriend mo? Galit na sinagot siya ni Lee Haemi na ano? Ayokong makarinig ng kahit anong kalokohan, malinaw ba? Agad naman nagsorry ang lalaking kaklase nila kay Lee Haemi nang sinabihan niya ito. Ngunit ang ating bida na hindi pa nagsisimulang uminom ay iniisip na pagod na ako, gusto ko nang umuwi at magpahinga. Pero kailangan ko ring makihalubilo paminsan-minsan sa mga kaklase ko. Hindi ka naman nagtatrabaho mag-isa bilang doktor, di ba? Nabasa ni Lee Haemi ang iniisip ng ating bida at sinabi sa kanya na ikaw, iniisip mo na naman yung paminsan-minsang pakikihalubilo o kung anong kalokohan, di ba? Kaya sinabihan siya ng ating bida na tumahimik ka nga. Pero seryoso, hindi ko maintindihan kung bakit lagi mo akong sinusundan. Wala ka bang balak humanap ng boyfriend? Hindi agad makapagsalita si Lee Haemi sa sinabi ng ating bida kaya uminom muna siya at sinagot ang ating bida na itong nana na to, hindi nag-aalaga ng alagang ganyan. Iniisip ngayon ng ating bida na sikat siya, pero ang weird din. Narinig ko na ang dami na raw lalaking umamin sa kanya. Tapos tuwing may umaamin sa tingin ko ganito ang sinasabi niya, sorry, may gusto na akong iba. Kahit magulo siya, parang imposibleng may tatanggi sa ganitong babae. Sa ugali, sa talino, sa pamilya, wala na atang bagay na kulang sa kanya.
At dumating na ang opa ni Lee Haemi at sinabi niya pa sa ating bida na andito ka pala, Jin Hyun nandito ka din pala. Nagsisimula na ba kayo? Agad na lumabas ang iniinom ng ating bida nang makita niya ang opa ni Lee Haemi at tinanong niya na Lee Sangmin. Magkapatid kayo? Sinagot siya ni Lee Sangmin na oo, mas matanda ako ng ilang buwan sa kanya. Nagtatakang sinabi naman ni Lee Haemi na hindi ko nasabi sa'yo, kaya sinagot sila ng ating bida na wala naman kayong pagkakapareho. Nagtatakang tinanong ni Lee Haemi ang ating bida na anong pagkakapareho. Kaya sinagot siya ng ating bida na pagkakapareho? Parang ang mga bulaklak ay lumilipad-lipad sa tuwing nagsasalita ka. Sinagot siya ni Lee Haemi na ano yun? Iniisip ngayon ng ating bida na si Lee Sangmin. Ang lalaking to, pagkatapos mag-umpisa ng kolehiyo, parang nawala na ang dating siya. Noong high school, laging puno ng apoy, at akala ko nga cute pa yun, pero ngayon, hindi ko na alam kung ano ang iniisip niya. Habang abala sa pag-iisip ang ating bida sinabihan siya ni Lee Sangmin na Jin Hyun, tara, mag-inuman tayo, matagal-tagal na rin. Laging pagtuturo na lang kasi ang ginagawa mo. Sumang-ayon naman si Lee Haemi sa sinabi ni Lee Sangmin at sinabi na tama, mag-inuman tayo. Uubusin mo ang lahat ng ibibigay sa'yo ni Nana, di ba? Nagulat ang ating bida kung saan binubuhos ni Lee Haemi ang iinumin ng ating bida at sinabi sa kanya na sandali. Ang soju ay dapat nasa shot glass. Habang masaya silang naiinuman meron isang matabang lalaking tumitingin sa kanila at sinasabi na Kim Jin Hyun. Ang sakit sa ulo na yan. Sinabihan na lang siya ng kanyang kasama na kasalamin na Kang Min, huwag mo na siyang pansinin, mag-inuman na lang tayo. Kaya tinanong ni Kang Min sa kanyang kasama na ano ba ang ginawa ng lalaki na yan na nagustuhan ni Haemi. Dahil ba mukhang siyang kawawa? Laging tutok lang sa pagtuturo yung lalaki na yan para kumita, kasi mahirap siya. Mabait talaga si Haemi, kaya siguro siya lang ang palaging kasama at nag-aalaga sa kanya. Habang sinasabi niya ito mas lalo lang siya nagalit. Pagkatapos ni Kang Min ubusin ang kanyang iniinom iniisip niya na ang hampas lupang tao na yun na nakakuha ng pinakamataas na grado dahil lang sa swerte. Kahit na sobrang bait ni Haemi, bakit pa siya magpapakabother sa ganong lalaki? Naalala pa ni Kang Min ang sinabi niya kay Lee Haemi ng araw na yun na gusto kita simula nang magsimula ako sa unibersidad. Ngunit ni-reject lang siya ni Lee Haemi na pasensya na. May gusto na kasi akong iba. Ito naman ang kinagulat ni Kang Min. Pinapayuhan ngayon si Kang Min ng kasama niyang nakasalamin na wag mo na pansinin ang lalaki na yun. Nasa taas siya nung una, pero ngayon, wala na siyang masyadong halaga. Sumang-ayon naman ang isa sa kasamahan ni Kang Min sa sinabi ng nakasalamin at sinabi na tama, Kang Min, inferior siya kumpara sa'yo at kay Lee Sang-min, na laging nasa taas ng mga grado. Huwag mo na siyang masyadong intindihin. Dugtong pa ng nakasalamin na tama, anong dapat ipag-alala? Si Kim Jin-hyun naman siguro ay magdi-drop out na lang kapag hindi na kaya ang bigat ng mga major classes.
Sumang-ayon naman si Kang Min sa mga sinabi ng kanyang kasama at sinabi sa kanila na tama, tama kayo dyan. Wala akong dapat ipag-alala sa isang karaniwang tao tulad ni Kim Jin Hyun. Tara, mag-inuman na lang tayo. Kakagising lang ng ating bida mula sa inuman at iniisip niya na bakit kaya lagi na lang sa bahay ni Lee Sangmin pagkatapos ng inuman. Hindi tatagal ang katawan ko kung laging kasama yung dalawang magkapatid na yun. Habang nagluluto si Lee Sangmin, napansin niya ang ating bida at sinabi na gising ka na. Gigisingan pa sana kita. Tinanong ng ating bida kay Lee Sangmin na kamusta si Haemi. Sinagot siya ni Lee Sangmin na inihatid siya pabalik sa main house ni Chauffeur Kim. Sinabi na lang ng ating bida na nakatira pala siya kasama ang tatay niya. Inihanda na ni Lee Sangmin ang kanyang niluluto at sinabi niya na luto na ang ramen, kumain na tayo. Habang kumakain ang ating bida, sinabi niya na ang sarap nito. Mag-drop out ka na lang sa medical school at magtayo ng family restaurant o kung anuman. Tumawa lang si Lee Sangmin sa sinabi ng ating bida at sinabi na tama na ang kalokohan. Kumusta ang resulta mo sa test? Sinagot siya ng ating bida na hindi ko alam, baka hindi ko rin naman nagawa ng maayos. Nagtatakang sinabi ni Lee Sangmin sa ating bida na talaga ba? Magiging third years na tayo at magsisimula ng mga major classes. Siguro nga, panahon na para mag-focus ka na sa pag-aaral. Sumang-ayon naman ang ating bida kay Lee Sangmin at sinabi na tama, kailangan ko nang magsimula mag-aral ng mabuti tulad mo at ni Kim Kang-min. Ngunit pagkatapos ito sabihin ng ating bida, iniisip niya na wala namang halaga yung mga elective classes. Kailangan ko lang mag-focus sa pagpapalago ng pera. Pagkatapos nilang kumain, sinabi ng ating bida kay Lee Sangmin nang papaalis na ito na anyway, salamat sa ramen. Kita na lang ulit tayo. Kaya tinanong siya ni Lee Sangmin na aalis ka na agad? Anong balak mong gawin ngayon? Sinabi lang ng ating bida na may aasikasuhin lang ako sa school. Ikaw, anong gagawin mo ngayon? Ngumiti lang si Lee Sangmin sa tanong ng ating bida. Iniisip ngayon ng ating bida na malamang makikipaglandian na naman ito sa mga babae. Nang bubuksan na ng ating bida ang pinto, sinabi niya kay Lee Sangmin na huwag mong masyadong pasobrahan, aalis na ako. Ngunit hindi natuloy ang pagbukas niya ng pinto kaya sinabi ni Lee Sangmin sa kanya na mananatili ka pa ba rito? Tinanong ng ating bida kay Lee Sangmin na hindi ba nag-ampun ka ng aso? Nasaan na siya ngayon? Sinagot lang siya ni Lee Sangmin na patay na siya. Nagtatakang tinanong ng ating bida kay Lee Sangmin na akala ko yung una mong aso ang namatay, kaya ka nag-ampun ng bago? Tama ba? Ngunit hindi na lang pinansin ng ating bida at papaalis na sinabi na ang malas naman. Pero cheer up lang, kita tayo ulit sa susunod. Sinabihan lang ni Lee Sangmin ang ating bida ng papaalis na ito na sige, kita na lang tayo ulit.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日明けない夜に落ちてゆく前に、僕の手を掴んでほら。忘れて。